Magandang tanghali mga kabugi kabonsai. Welcome back uli sa ating channel. Update ko lang itong ating 4-layer grafted bougainvillea na kinalbo natin noon. Ayan na yung outcome niya. After 7 days, ito na siya ngayon. Kumapal na yung mga dahon niya at marami na ring sangang lumabas. Ayan. Panibagong sanga. Ganitong gawin nyo mga kabugi kabonsai. Putulin nyo po yung dulo niya. Ayan, putulin yung mga dulo para lalabas yung panibagong mga sanga. Ito putol din. At nagdagdag tayo ng dalawang sanga uli. Ito, nag-graft uli tayo. Bali, pag nabuhay ito, magiging lima na mga kabugi kabonsai. Hindi pa natin alis yung tali niya. Saka na lang natin alisin ito pag medyo kumapal na siya ng husto. Hindi naman siya masasakal dahil hindi naman siya masyadong maigpit. Dito wala pa tayong makuhang pink. Nahuhuli na yan. Pwede na sana oh. Ang laki na ng mga kanya. Bali tatlo sanang may lalagay. Dito naman sa taas, yung orange to. Yan, buhay na rin. Buhay na rin to. Medyo nasasakal na siya. Pwede nang alisin. At luwagin. Ito. Pag lumaki pa to, pwede natin mag-graft ulit tayo dyan. Dagdagan natin. Ito mga kabugi kabonsai, buhay na. Bali dalawa na yung nabuhay natin dito. Pang tatlo to pag maglalagay tayo. Yan. Puro mahara yan mga kabugi kabonsai. Yung 36 petals. May 4 layer grafted bougainvillea. Wala pa yung sa gitna. Ay sa pangalawa. Mahaba na. Abangan nyo na lang pag maglalagay tayo dun sa pangalawa. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Bye bye. God bless you all. Please subscribe at pindutin nyo ang notification bell para updated kayo palagi sa susunod ko pang mga upload. Bye bye. Thank you.